Una sa lahat, pagbuga ng usok ng Bulkang Taal nitong weekend nagdulot ng fog o volcanic smog. Dahil dyan, nabalot ng makapal na fog ang ilang lugar sa Batangas. Halos mag-zero visibility pa. Umabot na rin yan hanggang sa ilang lugar sa Cavite. Ang posibleng epekto sa kalusugan ng fog at ang kabuuang detalye sa balitang yan, abangan maya-maya lang dito sa Frontline sa Umaga.
Ngayong August nineteen, kasama ang buong pwersa ng News five, narito na ang mga umaaksyong balitang hatid ng Frontline sa Umaga. Nagngangalit na sunog bumulaga sa mga bumbero sa Barangay San Isidro sa Parañaque kagabi. Bagyong Dindo na nasa hilagang silangan ng Batanes, lalo pang lumakas. Klase sa ilang lugar, sinuspinde na. Ilang Pinoy nakauwi na sa bansa kasunod ng tumitinding gulo sa Lebanon. Mandatory repatriation, pinag-aaralan ng ipatupad. Viral ngayon, truck ng bumbero ginamit daw para punuin ang tubig ng isang pribadong swimming pool sa Taytay, Rizal. Isa pang mainit sa mga netizen, leon sa Baluarte Zoo, nakunang sinasaktan ng ilang bantay para sa mga gustong magpa-picture kasama ang hayop. At MeralcoBolts, pinataob ang Magnolia Hotshots sa maaksyong pagbubukas ng P B A Season forty-nine.
Nabalot ng volcanic smog o fog ang ilang bahagi ng Batangas at Cavite simula kahapon.
Patuloy kasi ang pagbubuga ng usok ng Bulkang Taal.
Kaya naman pinag-iingat ang mga apektadong residente dahil baka makasama ang fog, makasama ang fog sa kanilang kalusugan. At nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Nakuhanan ng video ng isang netizen ang paglalabas ng puting usok ng Bulkang Taal nitong Sabado. Malayo pa lang, kitang-kita ng mataas at makapal na usok mula sa bulkan.
Hindi na po makita ang kabilang bahagi ng Tagaytay at ng Talisay dahil sa sobrang kapal po ng usok ng bulkan. Hindi na din kita ang Napayong.
Sa Taal Lake, halos hindi na makita ang Taal sa kapal ng volcanic smog o fog. Umabot pa ang fog sa ilang bahagi ng Cavite tulad ng Silang.
Paliwanag ng PHIVOLCS, malakas daw ang steaming o nilabas na usok ng Taal kahapon. Bumaba ang V O G dahil mahina ang hangin nitong mga nakalipas na araw.
Pag hindi makaangat and uh, kapag uh, mabagal yung hangin, ito ay nag-stay lang sa lower ground. Napadpad ito sa mga bayan-bayan, ito po ay uh, ito yung naamoy at nakakaroon ng haze. Ito na yung vog.
Ang V O G o volcanic smog ay naghalo-halong asupre mula sa bulkan, water vapor at carbon dioxide. Dito nabubuo ang mga maliliit na particles na kumakalat sa himpapawid at bumabalot sa paligid. Delikado raw kapag nalalanghap ang V O G. Posible raw itong magdulot ng pangangati ng mata at lalamunan dahil acidic ang sulfur dioxide na nilalabas ng Taal.
People who may be particularly sensitive sa vog are those with uh, with health conditions like asthma, yung may lung diseases, and uh, may mga sakit sa puso.
O, iwas, iwas. Posible raw magtuloy-tuloy ang V O G kung walang hangin at ulan. Hindi naman daw ito nangangahulugan na magkakaroon ng phreatic eruption ng Taal, lalo't labing isang araw na raw na walang naitatalang lindol mula sa bulkan. Pinaalalahanan lamang ang mga residente na apektado ng V O G na magsuot ng face mask at kung maaari, manatili muna sa loob ng bahay. Kung wala raw face mask, pwede naman daw panakip ang basang tela. Kung nakalanghap ng asupre, uminom daw ng maraming tubig para matunaw ito. Kung malala ng pangangati ng lalamunan at mata, magpakonsulta na raw sa doktor. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Dahil nga po sa V O G mula sa Bulkang Taal, walang pasok ang halos buong Batangas at ilang bahagi ng Cavite at Laguna. Suspendido ang pasok sa lahat ng antas, public o private, sa mga bayan ng Agoncillo, Balayan, Balete, Calaca, Calatagan at Nasugbu. Pati na rin sa San Jose, San Luis, Santo Tomas at Taal, Talisay, Tanauan sa probinsya ng Batangas. Bukod sa mga naunang nabanggit, siyam na iba pang bayan ang nagdeklara rin ng walang pasok sa lahat ng antas. Preschool hanggang senior high school lang naman ang suspendido sa bayan ng Laurel at Tuy. Sa Cavite naman, sa lahat ng antas walang pasok sa Dasmariñas, General Trias, Indang, Magallanes, Maragondon at Silang. Habang sa Laguna, walang klase all levels sa San Pedro at Santa Rosa, pero preschool hanggang senior high school lang sa bayan ng Cabuyao ang walang pasok. Samantala, dahil naman sa ulang dala ng Tropical Storm Dindo, walang pasok sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan sa Camarines Sur. Nakadepende sa mga pribadong paaralan kung magsususpende rin sila ng klase.
Weather update naman po tayo, lalong lumakas ang bagyong Dindo at tuluyan ng naging tropical storm. Huling namataan ng bagyo, six hundred forty kilometers hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. May taglay itong lakas ng hangin na sixty-five kilometers per hour at bugso na abot ng eighty kilometers per hour.
Kumikilos ito pahilagang silangan at posibleng lumabas din ng Philippine Area of Responsibility o P A R sa susunod na labindalawang oras. Walang direktang epekto ang bagyong Dindo sa panahon ngayong araw, pero magdadala ng pag-ulan ang hanging habagat sa Batanes at Babuyan Islands. Sa natitirang bahagi ng bansa, asahan daw ang mainit na panahon. Posible naman ang pag-ulan pagdating ng hapon at gabi dahil sa localized thunderstorms.
Mula sa bagyo, dumako naman tayo sa Parañaque kung saan halos isandaang pamilya ang nasunugan kagabi. Ilang residente naman ang nasugatan sa paglikas. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Binulabog ng nagngangalit na apoy ang mga residente ng Barangay San Isidro sa Parañaque City nang magkasunog pasado alas siyete kagabi. Dahil sa apoy, halos magkulay kahel na ang buong paligid. Kita rin ang naglalaki ang apoy na unti-unting tumutupok sa mga magkakatabing bahay na gawa sa light materials. Bukod sa matinding apoy, nabalot din ng makapal na usok ang lugar. Ayon sa barangay, sinubukan pa raw apulahin ng mga residente ang apoy pero di nila napigilan ang paglaki nito.
Tumakbo po sila lahat doon eh. Kasi ang first response po natin ay ang mga homeowners. Kaso po talagang hindi na po talaga kinaya ng fire extinguisher nila.
Kabilang sa mga nawalan ng bahay, ang magkapatid na sina Harem at Hilda. Si Harem, ilang papeles lang ang nabitbit dahil malapit na raw sa bahay nila ang apoy nang malamang may sunog. Inuna raw kasi niyang ilabas ng bahay ang kanyang ochenta y dos anyos na ina.
Umiiyak na po yung nanay ko eh. Eh, babalik ako, babalik din po siya. Kawawa naman po. Kaya hindi na lang po ako nagsalba. Hinila ko po kasi ayaw niya na po umalis doon sa bahay.
Hindi naman mapigilan ni Hilda na maiyak nang ipaliwanag sa kanyang bunsong anak na hindi nito naisalba ang mga gamit nito sa eskwelahan. Tanging bag at sapatos lang ng kuya nito at ilang baso sa kusina ang nailigtas ni Hilda.
Wala nang natira, yung uniform nila, yung libro, wala na talaga. Naubos, pati mga sapatos niya, yung mga notebook. Hindi nga sila nakapasok talaga.
Sa tala ng barangay, aabot sa limampu't walong bahay ang natupok ng apoy. Halos isang daang pamilya ang naapektuhan. Karamihan sa kanila, sa mga tent sa covered court muna nagpalipas ng gabi. Dalawa ang napaulat na nasugatan sa sunog. Aabot sa kalahating milyon ang nasunog na ari-arian. Alauna na ng madaling araw nang tuluyang naapula ang apoy. Iniimbestigahan pa ang dahilan ng sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Bangkay nang natagpuan ang isang lalaki sa Antipolo City nitong weekend. Ang biktima, pinagsasaksak muna bago itinapon sa ilog. Nagbabalik si Dave Abuel.
Nakasako, duguan at palutang-lutang sa ilog. Ganyan natagpuan ang labi ng isang lalaki sa Antipolo City nitong Sabado. Ilang bata raw sa lugar ang unang nakakita sa bangkay hanggang sa may makapag-report sa mga pulis. Tatlong saksak ang kumitil sa buhay ng biktima na kinilalang si Christian Magputol, twenty-six anyos.
Kaya ang theory namin is maaring malapit lang siya tinapon at doon lang siya parang nag-stuck. Kasi Kung malayo-layo at matagal siya nakababad sa tubig, malamang hindi lang yan.
At base sa kanilang investigasyon, hindi lang isa ang pumatay sa biktima.
We are uh, theorizing na hindi lang isa ang nagsagawa nito. Kasi nga, uh, kung pagbabasihan natin yung bangkay ng tao is, tapos yung nakabalot siya ng uh, sako, uh, parang mahirapan kung isang tao lang itong suspect po natin. So, we are looking into possibility na two or more.
Kwento ng kapatid ng biktima, Huwebes ng madaling araw nang umalis ng bahay si Christian. Umalis daw ito ng walang pangitaas, kaya tingin nila hindi ito lalayo pero hindi na ito bumalik. May mental condition daw na bipolar si Christian pero hindi naman daw ito nangaaway kapag inaatake. Kaya palaisipan ngayon sa kanila kung bakit gano'n na lang ang sinapit ng biktima.
Kung sino man ang pwedeng maging witness, tulungan kami para makamit yung hustisya kasi hindi po talaga deserve ng kapatid ko po yun.
Hustisya ngayon ang hiling ng mga kaanak ng biktima. Mensahe nila sa mga pumatay kay Christian.
Nakikiusap na po kami sa inyo. Sana po makonsensya kayo. Sana po ay kusa na, pa, kusa na po kayong umamin para makamit na po namin ang hustisya. Para po magkaroon pong linaw sa aming lahat kung paano nangyari po ito.
Patuloy pa ang investigasyon ng mga pulis pero may person of interest na daw sila sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Patay ang isang lalaki matapos masagasaan ng bus sa may EDSA busway sa Quezon City. Sakay ng habal-habal ang lalaki ng madisgrasya sa northbound lane ng EDSA. Nasagasaan na nga, naipit pa sa ilalim ng bus ang biktima. Kwento ng bus driver, bigla nag-U-turn ang motorsiklo sa may bahagi ng North Avenue. Aminado ang rider ng habal-habal na siya ang may kasalanan sa disgrasya. Handa raw siyang pagdusahan ito. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente.
Sa ibang balita naman, bumaba na ang presyo ng baboy sa ilang pamilihan sa Metro Manila dahil sa takot na dulot ng African Swine Fever o A S F. Base sa monitoring ng Department of Agriculture, thirty-five pesos kada kilo ang natapyas sa presyo ng liempo mula nung pumasok ang Agosto. sampung piso kada kilo naman ang ibinaba ng presyo ng kasim. Nabawasan daw kasi ang mga bumibili ng baboy dahil sa A S F. Tumaas naman ang presyo ng itlog at ng manok na alternatibong source ng protina. Sa isang palengke sa Marikina, nasa two hundred twenty pesos per kilo na ang buong manok habang pumapalo na ng two hundred fifty pesos kada kilo naman ang choice cut. Sa gitna ng pagkalat ng A S F, tiniyak ng Department of Agriculture na hindi aabot sa mga palengke ang kontaminadong karne ng baboy. Pinupondohan na rin daw ng gobyerno ang programa para sa pagpaparami ng baboy.
Susunod, lalaki patay matapos barilin sa loob ng minamaneho niyang van sa Antipolo City.
Mga netizen, ikinagalit ang pangmamaltrato sa isang leon ng Baluarte Zoo sa Ilocos Sur. Leon, baka raw dinodroga dahil mukhang bangag.
At truck ng bumbero ginamit daw para punuin ang tubig sa isang pribadong pool sa Rizal. D I L G, pinaiimbestigahan na yan. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
Dead on the spot ang isang motorista sa Antipolo, Rizal matapos siyang barilin sa ulo. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Wala nang buhay ang lalaking ito ng datnan ng mga pulis sa loob ng puting van na ito sa Marcos Highway, Antipolo City. Kahapon ng madaling araw ng barilin sa ulo ang singkwenta y sais anyos na biktima. Ayon sa asawa niya na isang kagawad, umalis ang mister kasama ang kanilang apo para sana bumili ng pagkain. Pero laking gulat niya nang dumating sa kanilang bahay ang apo kasama ang isang tumulong na residente.
After mga thirty minutes, bumalik po yung apo ko. Sabi niya, "Mami, mami, mami." Sabi niya, "Binaril ang daddy ko."
Di naman lubos maisip ng asawa ng biktima ang posibleng motibo sa likod ng pagpatay. Pero bago ang krimen, isang tauhan ng barangay din ang binaril kamakailan.
Actually, forty days pa lang po nung isang task force namin na binaril din. For what reason, hindi namin alam. Pero very clear doon, clearing operation po ng Cogeo Gate two.
Sa follow-up operation, arestado ang isang lalaki matapos idiin ng ilang nakakita sa pamamaril.
According sa mga witnesses natin, no, uh, siya, ang ating biktima ay nakasakay sa kanyang uh, van kung saan uh, siya ay nakita at kasama yung uh, suspect na nag-uusap. Pinaputukan siya ng isa lang sa ulo.
Todo tanggi naman ang sospek sa paratang.
Sabi-sabi lang po lang nila yun na maraming nakakita. Wala po ako dun sa area na yun. Nung ano na yun, nasa bahay po ako, nag-iinuman po kami ng mga uh, kaibigan ko. Yung dinampot po nila ako, tulog po ako. Wala po akong baril.
Nasa kustodiya na ng Antipolo Police ang lalaki na posibleng maharap sa reklamong murder. Patuloy ang investigasyon sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Sa Antipolo pa rin, mga kapatid, tinutugis ngayon ang isang lalaki matapos tangayin ang cellphone sa isang tindahan. Ang pagnanakaw, nasa pool sa C C T V. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuwang ito ng C C T V sa isang tindahan sa Barangay de la Paz sa Antipolo, makikita ang isang lalaking naka-helmet na naninigarilyo. Nagpunta raw ang lalaki sa tindahan para magpa-load ng singkwenta pesos sa kanyang e-wallet. Walang kaalam-alam ang tinderang magnanakaw pala ang katransaksyon niya. Maya-maya, pinalapit ng lalaki ang babae para raw i-double check ang resibo sa e-wallet. Akmang kukunan ng lalaki ng litrato ang cellphone nang bigla niya itong hinablot saka tumakbo palayo. Nagtatalo naman ang tindera sa sobrang taranta. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikitang may nakaabang palang kasabwat na rider ang sospek. Mabilis na sumakay sa motor ang lalaki saka kumaripas. Labis na trauma raw ang naramdaman ng tindera matapos ang pangyayari.
Sobrang nakakakaba po to the point na parang lala, paglalabas ka ng kwarto po, parang feeling mo may nasa loob ng bahay niyo po, ganun po. Nakakatrauma po.
Aabot sa thirteen thousand pesos ang halaga ng cellphone na tinangay ng mga sospek. Kwento naman ng barangay, nakausap pa nila ang riding in tandem bago ang krimen. Nagtanong daw sila kung saan pwedeng iparada ang motorsiklo nila.
Ang sabi ko po, iayon para hindi po nakasagabal yung motor. Ang sa ang hindi po ako nila sinunod, ang ginawa nila, inikot lang po yung motor para papunta po sa kung saan sila direksyon. Palabas po.
Hindi raw nila kabarangay ang mga sospek pero naiblatter na raw ang mga ito. Ito rin daw ang unang beses na may nangyaring holdapan sa kanilang lugar. Kaya paigtingin na raw ng mga otoridad ang pagbabantay sa lugar. Patuloy naman ang pagtugis ng mga otoridad sa mga sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
King o hari kung tawagin, pero tila naging alipin ang isang leon dahil sa pangmamaltrato ng mga caretaker sa Baluarte Zoo sa Ilocos Sur. Nakuha na ng video ang paghila sa buntot at pagsipa sa kanya para lang makipag-picture ang mga turista. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Hampas sa ilong at pagsipa sa paa. Ganyan pinipilit ng mga caretaker ang leon na si King na gumising at umayos para sa mga nagpapapicture na bisita ng Baluarte Zoo sa Ilocos Sur. Sa isa pang video na nag-viral, makikitang papikit-pikit na si King pero pilit na inaangat ng caretaker ang kanyang ulo. Inaambahan pa siya ng suntok ng mga bantay niya. Nakakita rin ang Animal Kingdom Foundation ng video kung saan nasa pula ang paghila sa buntot ng leon.
Based on the video that was sent and presented was that yung kung si Lion King ay medyo sinisipa, pinupoke, he appears to be groggy.
Dahil sa sobrang tamlay at pagkaantukin ng leon sa mga kumakalat na video, naghinala tuloy ang netizens na baka binibigyan sila ng pampakalma o pampaantok. Pero depensa ng Baluarte Zoo, natural lang na maging antukin ng mga leon tuwing araw. Nag-iipon daw kasi sila ng lakas bago sila mag-hunting sa gabi. Sa kabila nito, aminado ang zoo na maling pilitin si King na gumising sa araw, lalo't labag ito sa natural nilang behavior. Kinondena rin nila ang nakunang pagmamaltrato kay King. Ni kailanman ay hindi nila kukonsintihin ang pananakit sa mga hayop. Para naman sa Animal Kingdom Foundation, nag-iiba ang behavior ng isang leon kapag nakakulong.
In a captive environment po, wala naman po silang wala naman po silang natural behavior na ina-express. They don't run around, they don't hunt. Wala po silang pinagpupuyatan na pag-hunting. We are not saying that Lion King was drugged. What we are saying is that we hope that the people will stop patronizing wildlife selfies.
Sa ngayon, sinibak na ng Baluarte Zoo Foundation ang isa sa mga nakunang nagmamaltrato kay King. Alam din daw ng Baluarte Zoo ang problema sa pagpapapicture sa mga hayop. Kaya naghahanap na raw ito ng paraan para maaaring makapagpa-picture ang mga bisita nang hindi nakakastress para sa mga hayop. Pero giit ng Animal Kingdom Foundation, dapat nang itigil talaga ang wildlife selfies at photo ops, kung saan malaki ang posibilidad na minamaltrato ang mga hayop. Para naman sa P O S, hindi lang dapat pananakit sa mga hayop ang tinatrato bilang animal cruelty, kundi ang mismong pagkulong sa kanila sa mga zoo.
Anywhere that you keep wild animals in zoos to display them is cruelty, regardless of what he is fed and how big his cage is, and the fact that he's being made to do what is highly unnatural for lions. Tigilan na natin to.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Sa ibang balita, pinaiimbestigahan ng Department of Interior and Local Government ang umano'y paggamit ng B F P fire truck para mag-refill ng swimming pool sa Taytay, Rizal. Kumalat ang larawan sa social media kung saan makikita ang fire truck ng B F P sa labas ng isang bahay habang nagsasalin umano ng tubig sa pribadong swimming pool. Kaya naman agad ipinag-utos ni Secretary Benhur Abalos ang investigasyon tungkol sa insidente. Kailangan daw alamin kung sinong tauhan ng B F P ang sangkot dito. Posible raw tanggalin sa pwesto ang mapatunayang nagkasala. Sa isang video naman sa TikTok, pinabulaanan ni art- ng artistang si Cai Cortez na pagmamay-ari niya ang bahay na tampok sa viral photo. May ilang post kasi sa social media na nagdadawit kay Cortez sa issue.
At may gusto lang po akong klaruhin, ano, um, wala po tayong swimming pool sa bahay at hinding-hindi po tayo gumagamit ng resources ng gobyerno para mag-fill ng swimming pool dahil wala po tayong swimming pool.
Susunod, Ferris wheel sa Germany, nasunog habang umaandar.
At pampagising ng isang teacher sa kanyang klase, kinaliwan ng netizens.
Tuloy-tuloy lang ang paghahatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga.
Isa na namang insidente ng banggaan sa dagat ang naganap umano sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China. Sa video na ipinost ng China Coast Guard, makikita ang dalawang barko. Kuha raw ang video malapit sa may Escoda Shoal kaninang madaling araw. Ang isang barko na nilagyan ng Philippine flag, unti-unting lumapit at binangga ang barko ng China. Dagdag pa ng kanilang Coast Guard, sinadya raw ng ating barko na mambangga. Pilit daw dumaan ang barko ng Pilipinas sa lugar kahit papaulit-ulit ng binalaan ng China. Sa isang pahayag naman, kinumpirma ng National Security Council na may nangyaring ang banggaan kaninang madaling araw. Pero di lang isa, kundi dalawang barko ng Pilipinas ang binangga ng China. Dahil sa dangerous maneuvers, napinsala ang B R P Cape Engaño at B R P Bagacay. Sa kabila nito, natuloy pa rin ang misyon ng Pilipinas na maghatid ng supply sa Patag at Lawak Island.
Lalo pang nababahala ang mga eksperto sa patuloy na pagkalat ng Mpox sa mga bansa sa Africa. Sa Congo nga, limang daan na ang namatay dahil sa virus. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Doble kayod na ang mga doktor at eksperto sa bansang Congo para pigilan ang pagkalat ng Mpox o monkeypox virus. Sa ngayon kasi, limandaan na ang namatay habang labinlimang libo ang kabuoang kaso. Ayon sa Health Minister ng Congo, taong twenty twenty-two pa raw nagsimula ang outbreak ng virus sa bansa. Sa gitna ng pagdami ng kaso, doble kayod na ang mga otoridad para paigtingin ang kampanya kontra sa Mpox. Pero marami raw ang duda rito.
There are some adults who prefer to go to churches to get prayed for instead of visiting health facilities. By the time they arrive at hospitals, the Mpox virus is at an advanced stage. That's the reason why we have recorded many deaths.
Bukod sa Congo, kumakalat na rin ang sakit sa labindalawa pang bansa sa kontinente ng Afrika. Kamakailan lang ay nagdeklara ng Global Health Emergency ang W H O para sa sakit. Sa Pilipinas, may siyam na kaso raw ng Mpox. Apat dito ay noon pang twenty twenty-two, habang lima noong isang taon. Mabilis ang entrada ng bus na yan sa isang intersection sa Lima, Peru. Nakahinto ang mga sasakyan pero dire-diretso lang ang bus. Kumabig pa ng takbo ang tsuper pero nabangga nito ang mga kotse. Tumagilid pa ang bus at nataganan ng isang sasakyan. Base sa investigasyon, hindi kumagat ang preno ng bus kaya't nadisgrasya. Apat na kotse ang binangga ng bus. Sampung tao ang sugatan ng dinala sa ospital. Nagpapagaling na ang mga biktima. Kalagitnaan naman ang kantahan at kasiyahan sa isang music festival sa Germany nang biglang magliyab ang isa sa mga cabin ng Ferris wheel sa di kalayuan. Sa kuwang ito ng isang netizen, makikitang umiikot pa rin ang mismong ride habang nasusunog. Pilit namang pinahinto ng staff ang Ferris wheel at saka ibinaba ang mga sakay nito. Ayon sa mga pulis, apat na tao ang nasugatan. Tatlo ay nalapnos ng apoy habang isang namamasyal naman ang nahulog mula sa Ferris wheel. Patuloy ang investigasyon sa pinagmulan ng sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Kakapasok lang na balita mga kapatid, inabisuhan na ang lahat ng piloto at airlines na umiwas muna sa paglipad malapit sa Taal Volcano dahil pa rin yan sa pagbuga ng bulkan ng usok na nagdulot ng volcanic smog o V O G. Tatagal ang notice to airmen o NOTAM hanggang bukas alas nuwebe ng umaga. Samantala, nagbalik aksyon na kagabi ang P B A para sa pagbubukas ng forty-ninth season sa Big Dome sa Smart Araneta Coliseum. Pero bago yan, kinilala muna ang top players sa nagdaang season. Nasungkit ni San Miguel star June Mar Fajardo ang record-extending na ikawalong Most Valuable Player Award. Itinanghal namang Rookie of the Year ang twenty twenty-three number one pick na si Stephen Holt, habang Most Improved Player ang forward ng Rain or Shine, Elasto Painters na si Jhonard Clarito. Agaw pansin naman ang muses ng bawat koponan. Naglaan din ng oras ang liga para sa Pinoy Olympians. Bukod sa performance ng ilang artists gaya nina Arthur Nery, Hev Abi at Angeli Khang, hindi rin nagpahuli ang ilang players. Sa mismong laro naman, pinataob ng reigning Philippine Cup champions ng ang MeralcoBolts ang Magnolia Hotshots ninety-nine to ninety-four. Gumawa naman ng kasaysayan si Chris Banchero sa second quarter matapos ipukol ang pinakaunang four-point shot sa kasaysayan ng P B A.
Lunes na naman.
Welcome back.
<laughs> Yes, thank you.
Oy, welcome back, Ruth. Oh.
Unang araw ng pasok natin
Mm-hmm.
Mm-hmm.
sa trabaho o kaya sa eskwelahan.
Okay, kaya naman kailangan magising talaga ang diwa para sa mga susunod na araw. Isang buong linggo eh.
Tama, tama. Pero kung gapang na gapang po kayo para magamit nyo itong energizer, baka magamit nyo itong energizer na to. Panoorin po natin.
Game na game ang mga estudyante yan sa pampagising exercises ng kanilang teacher sa Manoligaw National High School sa Agusan del Norte. Isa lang daw yan sa mga energizer ni Sir Jazz sa kanyang klase.
Kwento ng guro, nakita raw niya kasi ang ibang mga estudyante niya na inaantok. Kaya naisip niyang ipagawa ito para magka-energy sila sa klase.
Sabi naman ng ibang mga estudyante sa comment section, sana hindi makita ng kanilang teacher ang activity na to. Mahirap na raw. Lalo't marami sa klase nila ang nonchalant lang.
Or sa panahon ngayon, nauso ngayon, demure.
Medyo effort. Demure. O, yun
<laughs>
Demure, oo, yan ang nauuso ngayon.
naman ang bagong term ngayon. <laughs>
Parang, ito lang, oh.
Oh, ay, syempre. Kamusta ang bakasyon?
<laughs> Belated happy birthday, oh.
Na-enjoy naman. Belated happy birthday, Ruth.
Oh, masaya naman.
Nag-uwi ka pa sa lubong?
Thank you, thank you. Ay,
Ayan na.
Okay, sige.
okay, okay, okay.
<laughs> Oh, nawalan siya ng energy dun sa part na yan.
Yun na po. Tama, oo, oo.
Uh.
<laughs> At yan po ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
<laughs> Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.